Magandang araw sa inyong lahat. Mula sa Divina Pastora College, bumabati kami sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at mabiyayang bagong taon. Christ is the reason for the season. Si Kristo ang dahilan ng ating selebrasyon. Para sa marami sa atin, parang palasak na ang mga salitang iyon. Pero magandang balikan natin palagi na talaga namang si Kristo ang dahilan ng ating mga selebrasyon. Siya ang dahilan ng ating pagtitipon, ng ating handaan, ng ating kasiyahan, at marami pang iba. Huwag nating aalisin si Kristo bilang sentro ng ating mga pagdiriwang sa ating pamilya, sa ating simbahan, at sa ating pamayanan. Taon-taon, pinagdiriwang natin ang Pasko. At taon-taon, iba't iba ang ating konteksto o sitwasyon sa pagdiriwang ng Pasko. May mga magdiriwang ng Pasko na masaya, malungkot, tagumpay, at bigo. Ano man ang ating sitwasyon o konteksto sa pagdiriwang ng Pasko ngayong taon, andon ang Panginoong Hesus. Sa ating lungkot, andon siya. Sa ating saya, tagumpay at kabiguan, andon siya. Dahil ipinanganak si Jesus sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. Sana ngayong Pasko at sa mga araw, buwan at mga taong darating, palagi nating maramdaman ang kanyang presensya. Siya ang Diyos na kapiling natin. Siya ang Diyos na kasama natin. At dahil may Pasko, nakatitiyak tayo na may kasama na tayo sa ating paglalakbay, hindi tayo nag-iisa. Muli, mula sa pamayanan ng Divina Pastora College, bumabati kami sa inyo ng isang maligayang Pasko at mabiyayang bagong taon. Ibahagi natin si Kristo, ibahagi natin ang ligaya ng Pasko. Ibahagi natin ang kapayapaan na dulot ng pagsilang ni Jesus sa ating buhay. Pagpalain tayong lahat ng Maykapal.